Thank you, sir. Drop off one twenty-five, sir. Thank you, sir. Apo. So, ayun mga lods, mapagpalang araw ulit. So, good morning. Uh, dito nga tayo ngayon, uh, first booking natin uh, ngayong umaga. So, eto, papunta ako sa pick-up location namin ni... Ah, hindi ko napansin yung pangalan, kung babae o lalaki. Anyway. Morning, sir. Yeah. Sir, excuse po. Sir, sa'yo na lang, sir. Hey, sir. Ah, bali bago complex na, sir, no?
Oo.
May daan dito, sir?
Ah, hindi kuya.
Ha?
Malalayo po.
Ah, dito lang tayo, sir, no?
Diretso lang po.
Ah, diretso lang.
Kuya, pwede po tayong sumaglit sa Caltex.
Sir? Pwede po.
May timing lang.
Sige lang po.
Thank you. Dito lang kuya. Kita saglit.
Okay po. Ano pala da? Ah, may car wash pala. So mamaya mga lods, uh, pa-car wash tayo. So may dinaanan lang si sir. So okay lang naman. Gasino lang naman yun. Hindi naman malayo. Okay na, sir?
Ano po?
Yeah.
Thank you.
Thank you din, sir. Yeah. Thank you, sir. So, ayun mga lods. So, bali, Sir Patrick, and thank you po. So, bali yung pamasahe nun is seven seventy-seven. Tapos may kaltas si ano, si Angkas. So, meron tayong sixty-one point six zero. Binalibag lang ng bata nung ano, yung sasakyan niya. So, anyway. So, complete trip. Tapos online ulit tayo. So, ayun mga lods.
Two thousand years later.
So, ayun lods, mga meron, meron ulit tayong pick up. So, saan kaya ito? Ayan. Ah, doon sa may labasan. Birlan ng birlan mga idol, habang maaga pa. Habang hindi pa mainit. Bakbakan natin to.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
So, with ano, caution, dahan-dahan lang tayo. Para tayo ay safe. Safe na makauwi.
Two thousand years later.
Ah, sa kabila siya. Ah, ayun. Mali, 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 mali. Sir?
Nasakit ako eh.
Ah, di, hindi ko napansin, sir. Dito ko sir nakapokus eh. <laughs>
Ando na ako sa may poste.
Ah, okay, sir. Wait lang, sir, ah.
Kasi kapag dyan pa, iikot pa. I-U-turn pa.
Ah, saan kayo, sir? Dito ka. Ah, okay, sige, sir.
Ah, turo ko na lang.
Ah,
Georgia Club naman nakalagay eh.
apo. Ay, pick up. Sayang. Dapat pa din ako lumiko, ano.
Oo, sinese, sinese, sinesenyasan kita eh.
<laughs> Nakapokus kasi ako dun.
Lahat ng sinasakayan ko dito na ako, sinesenyasan ko na lang.
Ah, okay.
Kasi pag dyan pa, iikot pa, i-U-turn pa.
Ah, ikot tama, ikot pa, sir. Oo.
Eh, dito naman ang punta.
Opo. Ah, sir. Ito, sir.
Dito.
Dito, sir. Okay na po, sir.
Roundabout, take the first exit.
Sir.
Boss, ah, diretso na tayo. Si Chip pala to eh. Okay, thank you. <laughs>
Grabe, ang laki ng bahay dito.
Yan yung bahay.
Ay, yung ginagawa niyo, sir? Laki din, ano? Daming kuya ko, sir, ah.
Ha?
Daming kuya ko sa taas. <laughs> Cellphone, cellphone niyo.
Yan yung mga
<laughs> Ayan yun, sir. Dito, sir, no?
Ah, dyan na. Okay na yan. Ano?
Drop off. one twenty-five, sir.
Sakto lang pera ko eh.
Thank you, sir. Apo, thank you po. So, ayan. Drop off tayo. Bakit ganun? Ang laki naman ng bawas ni ano, ni Angkas. Sabi twenty percent. Ah, twenty-five. Ah, tama. So, ayan. So, ayan guys. Nakapag-drop off ulit tayo si sir. So, balik na tayo. twenty-five pesos, yan. So, complete trip tayo. Online pa rin tayo. Baka makuha pa tayo pasahero eh. So, kailangan ko ayusin to guys. So, sira.
Two thousand years later.
So, ayan mga lods. Meron tayong pick up dito sa may Greenfield. Ayan, malapit tayo dito sa may ano yan eh. May kabila.
Para sa R P S P S. Hi ma'am, ikaw ba?
Kuya, may tatanong ako.
Ah, sige po.
Sa Shinetsu po kasi ako.
Opo.
Pag po pala, kasi magpapasa lang naman po ko resume, pwede po ba ako magpaantay? Tapos pa- pagpalabas, dito rin po.
Wala problema ma'am.
Okay lang.
Opo. Sa loob ng Technopark yan ma'am?
Opo.
Pwede kaya kami doon?
Sabi kasi nung, may pinsan po kasi ako nag-work doon.
Opo.
May nagpapahatid naman daw po ng mga, opo.
Pwede. Ah, sige po ma'am.
Pero tanong na lang din po natin sa ano. If, ah, if bawal, eh di babayaran ko na lang po tayo.
Sige po, sige po. Yeah.
Ang hirap po kasi maglakad eh.
Oh, medyo malayo pa ba yun ma'am, no? Medyo malayo pa ata.
Opo.
Tapos walang, alam ko walang jeep dyan eh.
Opo, wala nga po.
Opo.
Naglalakad lang po ako anak.
Excuse lang ma'am. Ay. Yeah.
Yung salamin ko dito.
Oh, kaya ma'am. Sige po. Wait lang ma'am, wait lang ma'am. Medyo naipit po yung, yan. Tsaka ito po, medyo masikip po kasi yan. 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 Tapos palak na lang po ma'am ng ano. Ay, wait lang. Ako na po.
Hindi ko maalam.
Excuse lang po ah. Ayan. Okay na po kayo ma'am? Drop off lang sir. Ah, uh, Shinetsu po ma'am, no?
Shinetsu po.
Lakarin nyo na lang, ma'am.
Ag.
Ano, ang proper tayo.
Ah, walang, bawal sir, walang ano? Ah, okay. Sige po.
Lakarin na lang, baba.
Ah, malapit na lang siguro ma'am, oh. two hundred meters ma'am. Ah. Saan ko sir pwede umikot sir? Saan ako pwede umikot? Hello sir? Ano ma'am? Ah, antayin pa ba kita?
Kaya niyo po ba kumaantay?
Oo, oh, wala problema ma'am. Sige, oh. Oh. Ay, sige, sige. Excuse lang ma'am. Yeah. Yeah. Medyo masikip.
Tago ko na lang po ito.
Sige po ma'am, opo.
Pwede mo pagbalik ko na lang, i-gcash ko.
Oh, sige po. Okay, no problem. Sige po.
Doon lang naman po ako.
Sige po.
Saan po yung presidente dito po?
Buti na lang mga lods, ano, malapit lang yung destination ni ma'am. Bawal pala dito yung walo. Walang best. Walang best. Walang best daw. Best ba? Buti na lang, malapit lang. Kasi, ito oh, nasa, nakalagay dito, ah, fifty meters na rin pala. Tama ba? Pero kanina nasa ano yan eh. So anyway, so antayin natin si ma'am, nagpapaantay eh. So, ayun. Napakalaki naman ng kaltas ni Angkas. Palagi ito guys oh. sixty pesos. sixty-three. Ay tama lang. Pero kinukuha niya talaga yung butal ano. <laughs> Anyway, bala na. So, ayan. Sayang yung tres eh.